Ako. Hello mga kabarangay, nandito po tayo sa bahay na ni Jomo na tutulungan po natin dahil nabalitaan po natin na hindi naririnig yung sagot ko.
Pati ikaw tutulungan.
Nabalitaan po natin na may sakit kaya nagpunta tayo ngayon dito sa Block 6 para dalawin siya. Kaya mga kabarangay, samahan niyo ako, pasukin natin sa loob.
Magandang gabi, ma'am.
Ano nga ako sa kanya, nung dinalaw ko yan, may dala akong saging niya.
Tawag lang tawag lang nasagot na.
Gabi na.
Eh, may dialysis. Pagka may dialysis kasi
Ito.
Hindi ka pala bibihis ah.
Bihis ka muna. Basa yung shirt mo.
Dapat nilagyan mo kahit plastic na lang, lagyan niyo ng plastic.
Basa.
Ano?
Ba't naglinis ba siyang katawan?
Naligo.
Tawag ka, bihis ka muna.
Hindi, sanay sa amin yan. Okay lang yan si Jomo.
Nagmadali, nahiningal.
Kung makita talaga si Kap, ah, madali
Nakakalaban ko nga.
Narinig mo lang sikap nandyan
ka.
Pag nakakalaban ko nga sa bilyaran to, nakubad lagi eh.
eh. Nanginginig na eh.
May ikaw nga mag...
Eh ngayon, binibigyan ko na siya ng partida eh.
Natatakpan eh.
Ganyan, ganyan.
Dati ako binibigyan niya eh.
Ano na nag-design? Ano pa
ano, kaya pa magsalita.
Kalma muna, kalma.
Nung huling punta ko rito, may sakit ka rin.
Pahinga, pahinga. Pahinga. Ah, pumunta ka rito, Kap?
Oo, wala na ko sa kanya. Dinalaw ko rin siya noon. Nandito rin ako nakaupo.
Mukhang nagbabalik na si Ma'am.
Pangalawang dalaw ko na sa kanya. Pero no, malakas-lakas pa siya noon nung dinalaw ko siya. Oo, taon na rin. Ay, mo, no?
Ah, matagal na.
Sana all nagbabalik na.
Ba't bang ano ka lang, na hiningal ka, nang madali.
Kami bukas.
May Christmas party ka na?
Galing kami sa meeting.
Aga.
Eh,
Aring sa meeting kaya dumiretso na kami.
Eto pa naiwan.
Parehas kayo may sakit.
pupunta natin si Joko, baka mamaya pilay na yung paa ko, di pa ako makapunta.
Ah, may ano yung biyernes bukas, may dialysis kayo, no?
Oo, oh, may dialysis siya.
LWF.
LWF. Oo, kaya naligo siya.
Pag, pag bumalik kasi yung paa ko, dami ko ng lakad na naman.
Kaya pati niya siya.
Parinig ka lang talaga ng bisita kahit naliligo ka, lumabas ka eh, no?
Presidente. Ayun, nakingiti-ngiti lang siya, hindi na masyado humingal.
Talagang ano talaga eh.
Kaya,
Naliligo na ka oxygen.
Mm, minsan pagka nahihingal na.
Hinihingal siya talaga.
kailangan pala lagi may laman bulsa.
Palitan yan, nilalagyan nila yan.
Hindi siya makapalitan. Yung kasi pag umaalis, dala-dala yun sa sasakyan.
Kasi mahirapan pag wala
Kailangan ko hindi siya naka-struggle na mag, mag-oxygen.
Di ba yung unang na, uli natin nakita, na, naka-e-bike pa to?
Pagka kumikilos lang naman niya.
Di ba nag-e-bike ka pa?
Oo, ang lakas-lakas pa din yan,
O gabi,
E-bike pa
duty pa eh.
nag-ibike yan.
yan. Kaya nga.
Kagabi, nagpunta siya sa
Oo, nandun yan. ah.
Siguro nasobrahan na naman, iingal na naman siguro.
Dinala na akong biskwit.
E-bike?
Dinala na akong biskwit. Sabi ko, ikaw na naman nag-drive. Kaya mo.
Kaya nga, lagi.
Hinihinga, nagdala siyang biskwit sa amin.
Pag dahan-dahan lang.
Wala na, pag nakalaban ko to sa bilyaran, hindi na makakasama to.
Wala na, talo na yan, Kap. Hahawak pa lang yan. Wala na, hinihingal na.
Wala na, hingal na.
Tatayo pa lang pala, wala na.
Alam mo ba pag sumabyo yan, Django Bustamante?
Ay, wala na yun. Kaya pa yun, Mon?
Wala na.
Kaya pa, kaya na, hindi na kaya.
Wala na.
Malakas ka, ya.
Wala na.
Kaya na yan.
Tatagos pa sa tiles yan. Tatagos pa sa tiles.
Tatagos pa sa tiles? Hindi na.
Tatagos pa sa tiles?
Tatagos. Hindi na.
Oo!
Tatagos pa yan.
Dati. Ngayon wala, no?
Oo, dati lakas talaga sumabyo niyan. Pag sumabyo, makita mo yung bola, kalat na kalat lahat. Talo ako sa saguan dyan. Dati ako binibigay niya plus 15.
Ngayon,
Binibigyan ko siya ng plus 10, 40.
last 30 na bibigay mo.
Wala.
Uy, nakagitna ka pa pala rito, Luis.
Daming tanod dumalaw sa'yo. Isang katuta pa, nasa labas lahat ah.
Ah, siyempre. Siyempre.
Nakagitna pa pa.
Mga gitnang gitna nga dyan, Joe ah.
Sabi ko si Pogi. Soft drinks mo na.
Oo nga, yun pala si Pogi. Ano?
Makuha mo ko soft drinks.
Hmm?
Soft drinks.
Puta ka na ito mga soft drinks. Nakita ko.
Bawal sa'yo yan eh. Hindi niya naman kainin yung gusto niya kainin pag nagdadayala.
Kasi dadialysis naman siya eh.
Oo.
Hindi, kailangan kasi kumain ka na kumain kasi yung lakas dapat.
Kasi ma...
Kasi sinabi nga ni Dr.
Ay, gano'n.
Ong, di ba na nagpagamot siya,
Ay, gano'n.
Hindi ano.
pinagbuhalan siya ng doktor niya sa ibang bansa, kainin mo yung dapat lahat ng kay- dapat kainin.
Pwede mo kainin.
Kasi yung virus, kinakain niya yung kinakain mo. Ngayon, kung yung kinain mo, imbis na mapunta doon sa katawan mo, kinakain ng virus.
Hmm. Ah, ng ano, kaya, ng cancer, oh.
Nung cancer, nung cancer, kinakain. Kaya dapat, kain ka ng kain.
Ah, disposable na lang.
Pinamigay sa meeting.
Kain ka ng Hindi pang gabi na eh.
Eh, duty madaling araw.
Nag-meeting na kami. Ba- Gusto mo pa nito?
Duty na madaling araw. Duty ka ba madaling araw?
Nag-duty ka pa.
Duduty ka? Talaga ba, Mon?
Madaling araw, duty yan madaling araw. Kaya kailangan naka ganito.
Duduty ka?
Maghahawi, hawi girl, hawi boy.
Oh, huwag mo ko kasama.
Arte mo isa.
Hindi ako kasama.
Ayun oh, nakadungaw nga oh.
Ang hirap naman, nakadungaw.
Nakadunga.
Nakadungaw.
Namaman. Oh, kagabi nga nagpupunta naman siya.
Punta ka lang doon.
Para malibang.
Imbitado ka naman namin eh.
Para malibang.
Para malibang-libang ka lang, pag kaya mo.
Pag kaya mo na ulit, bumalik ka ulit.
Medyo gumaling-galing na.
Di ba?
Ako, Kap, kaya ko. Papasok mo ako.
Sa January nga daw, pa, pa,
O, di ba hindi?
Ito makulit to eh. Ano?
makulit ka eh. January nga daw.
Ano? Hihintay tayo sa labas, ang dami. Magaling ka.
Hindi ako.
Alin? Pinapapa ko na nga.
Ay, maangang ay maasim.
Maasim. Parang ano, yung ano ba yan? Yung maasim na chichirya.
Bigay mo na kay ano yung konting tulong natin.
Rocky.
Tama-tama bukas yan.
Galing ka ha. Galing mo.
Makabalik.
Paggaling mo.
Tagal pa maupo. Hanggang 2029 pa.
Hmm.
Oo, matagal pa tayo.
Tagal pa tayo magsasama ah.
Dep.
Bumili ka ng bagong damit sa 21, Christmas party natin.
Dep.
Ha?
Ano, papasanin kita?
Tita, maraming salamat ha. Try natin sa eskwelahan para hindi ka na ipanik. Kaso pag di pumayag, wala tayong magagawa.
Pati Christoph na nga magpapasan eh.
Si Edward, tsaka si Nogi.
Mm. Yung, yung oxygen mo, si Bala, si...
Oo, ako na magbubuhat.
Si Deputy magbitbit.
Ako hindi ko mabibitbit, pilay ako eh.
Bitbitin mo na yan, Kat. Para papapakin mo. Bitbitin mo na. Pinabibitbit na.